Siguro, kahit sama na nila si Batman, oh. Ha? Sama nyo na si Batman, oh. Ano, ano? Gumugusto ka talaga? Gumugusto ka? Ako, hindi ako mabiro, pero kung gumugusto ka talaga, pagbibigyan kita, ha? Ikaw, gumugusto ka din, ha? Gumugusto ka din, ha? Gumugusto ka din, oh, ano? Ikaw din, gumugusto ka din, ha? Sige, gumugusto kayo, eh. Yan, gusto nyo, eh. Oh, sige, sige, putang ina nyo, ha? Gusto mo na, gusto mo talaga? Pak! Oh! Ano, rampage!
Magaling kang kupal ka.
Ano ba to siya? Ah, marksman. Uy, gagi, mukhang malakas to, ah.
Talaga, Charmin?
Gagi, akala ko kanina fighter pre. Tang ina, mukhang malupit to, marksman.
Obvious ba?
Tingnan nga natin si Chano. Kumagamit na natin si Chano. Marksman, please. Press. Farmland, farmland, press. Farmland.
Ulul!
Come on, farmland, farmland, farmland. Yay! Chano! Alika na, Chano!
OA talaga.
Ayun no, magagamit ko si Chano. Let's go, Chano. Mukhang malakas na. <laughs>
Tayo na, adi kaya ate.
Eto na, eto na. Tara na, Chano. Uy, nasa na si Chano? King ina mo.
Bobo ka ba?
Ba't wala si Chano? Putang ina, bina ng mga hayop, kupal.
Ikaw yung kupal.
King ina, babastos. Ang ina, nakaka-bad trip naman, no. Buwisit na yan.
Boom deserve.
Yang Chano na yan, babanatan ko. Ikaw, kalin ko, wawasakin kita. Akala mo siguro, ha, manda ka sa akin.
Mayabang ka ba?
Hindi kita papatawarin sa ginawa mo sa akin, kupal ka. Lagot ka sa akin.
Baka tanga-tanga ka.
Ang ina mo, ha. Manda ka sa akin. Saan ba ako maglilin dito? Saan ba ako maglilin? Dito ako, di ba? Dito ako.
May malay ko sa'yo.
Muka, muka. Umalis ka dito. Get out, get out. Retreat. Back pre ka. Back pre, back pre, back pre.
Ulol.
Ala, ba't wala si Chano dito? Nasaan yun? Nasa taas? Tangina, nasa taas!
Bobo ang puta.
Nasaan si Chano? Gago na yan, nasaan? Wala bang Chano kalaban?
Eh, tanga ka ba?
Ay, giban. Buwisit na yan. Tangina yung dalawa kayo. <clears throat> Kalma lang, kalma lang, pre. Kalma lang. Lolo, gago. Lolo, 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 lolo. <laughs> Oh, bulin mo ako. Ito sa'yo.
Grabing bunganga yan, sobrang loud.
Mamaya, pulbos kayo sa akin. Di nyo ba alam na akong pinakamalakas magkan? Ano pangalan ng hero ko? Garo?
Wala kaming pakialam!
Ha? Ito sa'yo, ito sa inyo. Ha? Ano kayo, ha? Ano kayo, ha? Ano, ano? Ano, ano? Gusto mo talaga? Gumugusto ka? Gumugusto ka, ha? Gumugusto ka? Gumugusto ka? Gumugusto ka? Ano? Gumugusto ka? Ikaw? Gumugusto ka? Ha? Gumugusto ka? Gumugusto ka? Gumugusto ka? Gumugusto ka?
Daddy, chill.
Ano, ha? Ano, ikaw, ha? Gumugusto ka? Ikaw, gumugusto ka? Ha? Ha? Ikaw, ano, ano, ha? Ano, ano, ano? Ano? Sige, subukan nyo ako, subukan nyo. Try me, try me. Try to attack me, ha? Ano, ha? Ano kayo? Agay, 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 agay. Uy, uy, back! Tangina, naglalag pa, oh, kupal, oh.
Kupal ka kasi.
Eh, ikaw, gumugusto ko talaga, no?
Gusto ko talaga, no? Gumugusto ka talaga, no? Ikaw pa! Ikaw pa! Ikaw pa! Ha?
Napakatapang mo na tao.
Ano, ha? Ano kayo? No, ha? Tangina mo, ha? Ano? Ano ka? Ano ka? Ano ka, ha? Ano ka? Paikot-ikot ka? Paikot-ikot ka? Paikot-ikot ka? Hindi nyo ko kaya!
Anyabang mo, angas mo ah.
Ngayon, alam nyo na kung sino kinakalaban nyo. Top Global Garoto.
Wala akong pakialam.
Panahin ko lang yung mga itlog nyo. Ikaw, ano, ha? Sige, sige, lika. Lumabas ka dyan. Scary. Scary. Scary! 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 Habol! Gusto mo talaga? Humabol ka talaga? Gusto mo talaga habol? Yan oh, habol oh. Ano, habol? Gusto mo ng habol? Ha? Samahan ko pa ng unan. Oh, ito. Halika dito, halika dito. Ano? Ano, apat na kayo, apat na kayo. Kulang pa kayo. Yung isa, imbitahin nyo na dito, yung nasa top.
Mayabang ka ba?
Ha? Apat na kayo dito. Sa sobrang lakas ko, apat na pumapatay sa akin dito. Pero di nila ako napapatay, oh. Iba talaga pag malakas, eh.
Ulol!
Apat yung kailangan pumatay sa akin pero di pa rin ako napapatay, pre. Kailangan nila magsama-sama lahat para lang patayin ang isang pinakamalakas na supot.
Tang ina mo, pare.
Ha? Sama nyo na si Batman, oh. Ano, ano? Gumugusto ka talaga? Gumugusto ka? Ako, hindi ako mabiro, pero kung gumugusto ka talaga, pagbibigyan kita, ha? Ikaw, gumugusto ka din, ha? Gumugusto ka din, ha? Gumugusto ka din, oh, ano? Ikaw din, gumugusto ka din, ha? Sige, gumugusto kayo, eh. Yan, gusto nyo, eh. Oh, sige, sige, putang ina nyo, ha? Gusto mo na, gusto mo talaga? Pak! Oh! Ano, rampage!
Magaling kang kupal ka.
Kita nyo yun? Ha? Garugad to, garugad! Oh, ikaw, ano? Gusto mo din? Gusto mo din? Gusto mo din? Gusto mo din? Hmm? Gusto mo din? Gusto mo din? Garugad to! Top global!
Talaga? Hindi sana pinabillboard mo.
Binan nga ako sa HUK sa tournament eh, kasi masyado akong malakas. Lalo na sa mga tournament, pre. Kaya di ako nakikita sa tournament kasi binan ako.
Tatamahan kita.
Lawit lang, ha? O, ayan o, ayan o. Oh. Ikaw, gusto mo talaga? Gumugusto ka, ha? Gumugusto ka? Ano? Ano, gumugusto ka, pre? Gumugusto ka, pre? Gumugusto ka, pre? Wag mo akong subukan. Masyado akong malakas. Ah, masyado akong malakas. Wag mo, ito pa. Wag niyo akong subukan. Masyado akong malakas para sa inyo, men. Masyado akong malakas para sa inyo, men. Masyado akong malakas para sa inyo.
Ang lakas oh. Oh my God.
Top global to, men. Top global. Walang makakatalo sa top global na supot. Garo top global, ha?
Ang lakas ng tama mo. Tama ka na.
Wala. Kawawa kayo sa akin. Just what I'm talking about. You need to respect what I do. Because I know what can I do to you.
What the fuck?
Because I have superpower. Ito, ikutang ina mo, ha. Ano, pumapalag ka? Kahit matigas yung titi mo, kaya ko yung palambutin, men.
Ay! Psst! Huy, bad yun ha.
Supsupin ko lang yan. Ikaw, ano gusto mo? Ha? Ikaw, ha?
Hmm? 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 Na. Hmm. Sabi sa inyo eh. Oh, sino pa? Ikaw, gusto mo pa? Gusto mo? Halika dito, halika dito. Kala siguro nila, kaya nila ako ng basta-basta eh. They don't know what can I do.
Wala akong pake.
Ha! Ulol! Ikaw, ano? Halika dito, halika dito. Ikaw, oh, halika. Pasok, pasok. Hindi nyo ko kaya. Ha? Respeto lang ba? Respeto ba?
Hindi, wow.
Ha? Diba? Oh, ikaw, lumalapit ka pa, ha? Ba't ka lumalapit? Ha? Sinasabi ko sa inyo, isang pagkakamali mo yung paglapit mo sa akin. Kasi men! Ba't kayo lumalapit sa isang malakas na ako?
Idol mo amburat.
Diba? Kan nga, respeto nga, putang ina naman, oh. Ano ba kayo? Masyadong malakas tong kinakalaban nyo, boy. Masyadong malakas tong kinakalaban nyo, boy. Ano yan? Paikot-ikot ka pa? Ano? Ano, ha? Ano? Oh my goodness, man.
Lakas mo!
Why you entering to me? Why you? Oh, sus. I don't know what I talk now. Sus. I garo God, man. Garo God.
Alam mo kung kasama kita, sinalaksak kita nitong putragis ka.
I hope you understand that. Garo God, garo God, garo God. Legendary, man. Legendary. You read that? You read that? You read that? You read that? Ito. You read that? I read that. Oh. Na. Yeah, boy! Oh, ito, ano, pumapalag pa eh, pumapalag pa eh. Alam niyan, top global yung kinakalaban, pasok pa ng pasok. Ano ba yan?
May pagka mo amburat ka kasi.
Wala bang malakas dito sa Itsuki? Tinatamad na ako, ha? Mariusip, tinatamad na ako maglaro, men. Ang hina ng mga kalaban, boy!
Hindi sana pinabillboard mo.
Sabi ko na nga ba, eh, walang makakatalo sa akin pag ako kasi naggaro, pre. Talagang nambubugbog ako ng mga hindi naliligo eh. Oh, sino yung BP? Tingnan nyo, sino yung BP? Who's MVP?